Ito na guys. Dumating na ang aking tseke. Ito oh, ito oh. Kita ba nyo guys? Ay, grabe. Nandito na po ang aming tseke guys. Nakakatakot guys. Buksan. Ako po. Magkano kaya ang tseke namin? Oh my goodness. Dumating na nga po ang bill ng ating ilaw. Parang ayaw ko itong basahin guys. Ako po. One. Ako po. Ako po. Paano kaya ito? Ay! Ay, talaga guys. Dati guys, kami guys ngayon ay one to sawa talaga, wala kaming patayan ng aircon dahil napaka sobrang init talaga guys. Wala din patayan dito ang aming ano, at walang patayan lahat at pati yung aking anak eh sa computer guys. Sa totoo lang, mula nung nabili ko yung anong ito guys, oh. Sabi ko sa inyo guys, oh, tamo, dumating na ulit guys. Tamo guys, ang baba ngayon ng aking bill, oh. Mula nung kami bumili nito guys. Oh. Kita ba nyo guys? Mula nung kami bumili nito. Ito mo, bumaba ang aming bill. Dati-dati guys, ang aming bill, mahigit na 3,000, kulang-kulang na 4,000. Ngayon guys, ang bill ko ay 2,514. Di ba? Ang laki ng binawas. One to sawa pa ako guys. Maya-maya pa ako, tatlong araw o dalawang araw, nagwawasing ako. Sabay-sabay guys, naging rice cooker pa ako. Ha? Minsan eh, ito nga, walang patayan. Maya-maya ang aming charge. Ang aking anak maghapon naka-aircon. Bukod pa sa aircon, may computer pa. Sabay-sabay guys, ha? Pero ito guys, oh. Di ba guys, ang ano, nakakatipid kami guys. Bili na kayo nito guys. Sa SM ninyo ito makikita sa mga, ano, sa, ang pangalan nga yung, ano yun? Basta sa SM guys. Di ba? Oh, di ba? Dan dahil dito, bumaba po ang aming bill. Oh. Bye-bye guys. I love you all guys. Bye-bye.